Hello mga friend, welcome po sa atin ng video. Dito pala, ang video ko to ay yung nag-comment dito, mga friend, kitang-kita ko. Mayabang daw ako. Hindi ako mayabang at may isang kalalaki sa labas. Eto mga friend. Yeah. At hindi tayo papayag na hindi natin to matapos ng ano na to. Ipin ko lang muna itong ano na to. Ipipin ko. Wait, paano ba ipin? Paano ipin? Hindi ko alam. Hindi ako marunong magpin. Oh my God. Ayun, alam ko na. Ben. I pin him. Bro, saan yun? Ayun, pinned by KagamiLight. Oh my God. At hindi tayo papayag na hindi natin yung matapos kasi ang nasabi nila mayabang daw ako. Ito na nga, gagawin ko to. Nandito na nga tayo mga friend. Tatapusin na talaga natin to. Malag ako ngayon. At yung dati, yung sinabi ko dyan, yung umaakyat yan mga friend. Mga noob. At hindi talaga ako aakyat. Hindi ako mayabang. Hindi ako mayabang. Ito na, tatapusin na natin tong game. Ayun yung kasing maniwala. Amaga. Nagpo-focus ako mga friend. Ang galing. Naglag, naglag, naglag. Naglag. Huwag mong sabihin na madidisconnect ako. Mamayan, dahil sa nahulog ako, napapabili ako ng Robux. Ayoko ng Robux, wala akong Robux. Noob ako. Joke lang, hindi ako noob, pro ako. Wala lang kasi ako Robux. Umaga, ang bilis kong matapos. Hindi talaga mayabang. Ay. Kakasabi ko lang eh. Ito na. Ito na, serious mode. Mapapunta na talaga ako dun sa ano, button. Ba't ko ginagalaw ano ko?
Kakapunta talaga tayo sa ano na yun. Maniwala kayo. Ito na talaga. Oops. Nagdahan lang ako doon. Hindi ko binilisan kasi ayokong bilisan. Kasi pag
Oh my God, kala ko anak ni Ursula. Kalaban ni Leader Mae kasi po
hindi ako aakyat doon.
Pusit kayo. Nagputi ka pa, pusit ka pa.
Yap, yap. Yap, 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 yap. Let's go. Walang bawas. Ay, nabawasan. Sasabihin ko na lang kung nandun ako sa boson. Hindi ko sasabihin. I-video ko na lang, okay? Okay, nandito na ako sa button.
Okay na, marami
<gasps> Yun! Tinulungan tayo!
Istorya. Pagkatapos mong basahin. Yes, yay, I'm very happy for you.
That guy is... <laughs> No way. No way! That up. She know how to.
Graduated with high sleep.
She know how to.
Hindi ako pinag-
She know how to wall hop. Hindi. Alam niyo kung saan ako magaling? Ma friend. Hindi sa wall hop.
Graduated with high favor.
Sa ladder flicker.
Ano mo, distinction mo?
Sobrang galing ko. Dahil sa galing pati. Joke lang.
Salutatorian, valedictorian.
Magan, di ako marunong nito. Ay, marunong pala ako dito.
Ah, wala na.
Kasi yung ano.
Wala nang valedictorian.
Sayang.
Po sa ano po sa namin,
Sayang.
Yung top 1 ng buong batch. Yeah, po.
Tapos, ilan kayo?
Sayang ah.
Hindi ko po alam.
Sayang na.
Mabilang. Kasi marami rin po, marami rin po.
Ay!
Yun nga ngayon eh. Di ba? Nung ngayon, ang dami nilang honors. Di ba? Minsan lahat sila honor, yung ganun. Tapos, nung panahon naman natin, isa lang ang valedictorian, may salutatorian, may first honorable mention.
Madidisconnect ako.
Oo, or merong
Ang galing.
Yung ganun. Ngayon,
Madidisconnect ako.
honor. Yung ganun. Oo, di ba? Or kalahati.
Ay, na-disconnect na ako.
Meron
Ay, hindi ako na-disconnect.
Katulad kami,
Yo! Gumana! Let's go! Gumana! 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 Ah, ah, ah! Easy! Uy, anong ginagawa mo dyan?
Special education.
Hindi ka na matroll dun ah. Troll.
Kami, nasa special education kami.
Down, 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 down. Whoops! Wow! <laughs> Matikan na.
Public schools, yung Mga honors ng public schools, pinagsama-sama sa isang klase.
Sabi, Ba't kasi ako nakaano?
Yung ganun. Tapos,
Na naman! Hindi ako mayabang.
Nire-ready kami for Manila
Okay, ito na talaga serious mode. Hindi na ako mababalik dito. Mapupunta na talaga ako.
Bongga. Ano pa, bukod sa may high honors siya?
At that is the trollers.
Madali po siyang pasayahin. Pero sa mga past relationships mas matagal
Hindi marun. Ah, nahulog. Ayun kasi.
naging relationship niya.
Yun! Tinulungan tayo ni Super.
And yung 2 years po silang talking stage.
Ano ba to? Ano ba yung nakalagay? Oh, nice.
Tapos, 8 months sila.
Super idol siya lang tuminising si. Ah! Ba't di?
Tapos yung recent niya po is 8 Usap.
Saman, troll me.
1 month lang naging sila.
Ba't kasi nagtotroll, hindi yung kasama sa video ko.
Ano nangyari sa kanya?
No, lagi ko po siyang
Joke lang, kasama yun sa video ko.
Ka sa ano?
Yung mga trollers, mga friend.
If gusto mo naman I love you na rin naman kayo.
Pero, magaling naman ako mag-troll eh.
Ano
Sanay ako mag-troll.
Baka sa sobrang tagal ng talking stage, naubos yung mga ganap nila for the series, yung sa official.
Oh my God. Muntikan na umulog. Okay, naka-serious mode na tayo, di ba, mga friend?
Wala nang thrill.
Hindi na talaga tayo mahulog.
Excited. Ano sa tingin mo, ikaw as a best friend, ano sa tingin mo yung problema? Bakit nagiging ganun?
Lagi niya pong sinasabi na gusto niya po kung mas makilala yung guy. Eh, hindi naman po, mas makikilala mo yung guy
Wait, gumano. Sabi ko na, be. Ba't gumagano na? Ito, magaling mo dito. Isa lang yung alam ko. Pero maliit na yun, hindi ko alam.
So para sa'yo, mas makikilala
Baka doon sa pinakataas may ladder seeker. Mga friend. Dati umabot na ako sa kulay blue.
Ngayon, ikaw yung perfect, siya yung hindi.
Hindi.
Ay, nasa laser na pala ako. Yung ano, maraming laser.
Kasi, well, hindi naman po lahat ng guy, pero mostly po, syempre, best foot forward yung mga lalaki kapag nasa talking stage pa lang.
Ay, nagtotroll pala siya. Nagtotroll pala ikaw. Yun ko lang naalala. Ah. Buti nga lang napanood ko to sa YouTube, mga friend. Kung hindi ko mapanood, wala akong choice.
High honors. Oo. Ganun siya.
Dito, dito,
Mga bakers! Yeah!
dito.
Oo, baba!
Ay! Ay! Ang galing! Yan. Nandito na din tayo, mga friends. Buti nga lang, nag-iba na yung server. Sana naman wala nang nagtotroll dito.
Sisirain mo yung party.
Alam ko may ano dito mga hacker. Bumibili, kakasabi ko lang. Bumibili sila ng HD yung code. Hindi pala code.
Ano pinaka nagustuhan?
Ano pala? Yung HD ay, yung HD, tawag doon ay
Gusto ko ipakita yung green flags and
Hindi naman lahat tayo perfect.
Command.
Pero hindi ba kayo nag-wonder?
Command block yung nasa Minecraft.
Sa talking stage
Ayun na, munti ka na mahulog.
Ano kaya, siya kaya yung
Okay, pro na ako. Hindi na ako mayabang.
Bakit
Hindi ako papayag na hindi ko matap.
Patuloy sa 1 year?
My friend, yung goal ko makapunta sa blue.
1 month lang.
Cyan to, hindi to blue.
8 months.
Ayun yung blue.
8 months.
My friend. Ayun yung goal na Ay, inuunahan ako ng bacon na to.
Hindi na ka naman nag
Pro naman na itong bacon.
Like I said nga po, kikilala
Hingi, mingo. Ah, kala ko pro yung bacon na pero nahulog. Ayun kasi. Dahil sa pro, nahulog.
Siguro sabihin po natin na mayroon
Tulad sa akin, nahulog ako. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Ay!
Dito na tayo sa naka-white na.
Mga trollers. Can you do that?
Bakit po kasi po ay
Can you do that, that trollers? Hindi siya nagtatroll, mabait siya. Okay. Don't tell me na mag...
Dito natin si naka-white pants and yellow teeth.
Joshua, bakit umakyat ka?
Na-turn on po kasi ako dun sa achiever po siya.
<gasps> Wee!
So, para po
Patay!
Bago yan ha, hindi pa
Okay, let's go. Troller yun, mga friend. Trollers. That is the trollers that I don't want.
Ano nakakatawa doon? Nakakatawa yun.
Gagamitin ko na lang yung ano, wifi hack.
Sabado ba sa Sabado?
Saan ba siya na wala kasama doon? Doon pag lumabas.
Alam niya, nandito ako.
Tulog siya na? Ha?
Tandaan mo, ilang parlor na nakaligo.
Boom, boom, boom. Yan. Hindi ako noob. Hindi at hindi ako mayabang.
One,
Na white pants din. Ano po, umakyat po ako kasi na-impress po ako kasi academic.
Hindi ka na.
Kasi ang gusto ko po sa babae.
Labit may ano yan. Hacker to ah.
Kasi basketball player siya kaya goal oriented.
That's easy.
Kasi gusto mas gusto ko rin po siyang makilala.
Easy peasy.
Parang I don't wanna rush.
Whoops.
Pakitaan na to, ng physical.
Walang mga troll.
Grace, pakita mo na yung picture sa ating mga farmers.
Walang trollers.
Tingnan natin ang reaksyon ni Kenji. Ah!
Ah, talagang tinitigan na matagal.
What?
Number two, Joshua.
Sis, nag-leave. Ah, mabait na na to.
Number three.
Mga babait sila. Nice. Let's go. Mga babait.
Matapos yung makita ang larawan.
Muntikan na. Sayang, mahulog sana siya. Sana naman magawa na natin yung goal ko.
Hakbangers!
Makapunta sa blue. Pag nakapunta na sa blue, hindi ako mayabang at hindi ako noob.
Ay, naku! Ay, bumaba! Dalawa, bumaba! Tinignan niyo yung picture. Di ba ngayon, online, titignan yung profile picture. Di ba, pag nabitan mo yung profile picture, i-add mo yon or magpapapansin ka, di ba maglalalike ka. Pag hindi mo labitan ng picture,
Kaya malapit na ako sa blue.
Hindi ka interesado. Hindi ka interesado. So, ganun din dito.
Huwag mag-shift lock.
Si two and one.
Yon.
Yes, one. Why?
Ay,
Mas ano po,
di ba?
Yes.
Prefer ko
Kakasabi ko lang niya mga friend, nahulog ako.
Diyos ko, dali-dali magkulot kayo.
Ayun yung hindi ko alam. Explain me what is that.
Bukod sa kulot, ano ba yung hinahanap mo ng physical?
Please.
Oo, baka gumagawa na lang ito ng
Yap. Yabo, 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 yabo.
Siya lang siya
Tignan mo.
Ito na naman.
Yan, sinabi na
Ha? Huwag kang bumalik sa umpisa. Ay,
Sa sarili nyo, sinabi may magkakagusto sa inyo as are.
diba?
Diyos
Buti nga lang nakinig. Hindi bumalik sa umpisa.
Huwag mo tanggalin!
Diyos ko. Eh, pwede naman yung katulad to, kulot kayo noon natin.
Hi!
Oo. Eh, kung kulot kayo naman kulutin, eh, oh, gumagawa lang to ng dahilan.
Ano yan? May jump scare. Di ko alam kung nakita niyo. Joke lang, wala yun.
Gusto ko sa babae.
Umano lang ako.
Oh, siyang masungit.
Okay! Okay! That's done. Nasa blue na ako. Tapusin ko lang tong blue. Baka makalabas naman ako.
Maganda sa anggulo ng ano.
Masungit.
Ay!
Oh, mukha daw masungit. Okay. Eh, dito tayo kay Joshua.
Diba?
Joshua. Joshua, ba't ka bumaba?
Ha?
Preference ko po kasi talaga is singkit po. Tsaka medyo soft girl.
Akala mo gugawin ko yan?
So, medyo somehow po, yung medyo strong po kasi. Strong po yung personality niya po. Based po dun sa
Akala mo gugawin ko yun?
Ano ba yung sa singkit? Kasi lagi ko naririnig yan. Gusto ko po kasi yung preference ko, chinita. Anong meron? Bakit kayo na-attract sa kanila? Para makapag-adjust ng mga mata yung mga babae.
But she's just going.
Hiya naman sa inyo yung mga hindi Sila nare-reject nila.
Ay, nagulat ako dito. Ah, easy lang.
Gusto chinita. So,
Malalagpasan ata natin yung blue. Hindi ako noob at hindi ako mayabang.
Pinag-usapan natin dahil ba sa K-drama yan.
Ay.
Dahil ba sa
Ay, okay lang. At least, napunta ako sa blue. Natapos ko ang goal ko. Let's go! Let's go! Sabi ko sa inyo, hindi ako mayabang. Haha, that's so easy. Bye-bye.